Good morning kailan nasa Manaoag kami. Saturday, ayan mga kasama namin, no. Ayan. Saturday kay ngayon kailan kaya ang daming tao yan mga kasama ko. Isang van kami na yan. Bibili ng rosary. Saturday, ang daming tao ngayon. Ayan, oh. Yan mga kasama namin yan. Papasalamat kami. Karating kami ng safe. Ito mga kasama namin, bumibili sila ng rosary. Ayan. Ito pa mga kasama namin yan. Ayun yung mga kasama namin, nagu nagutom sa biyahe. Ayan, oh. Ang daming paninda rito kailan yan, yung mga kakanin, may tubig. Ayan, oh. Ayan, mga kasama namin yan, yan, yan. Nagutom kaya kakain muna. Yan mga kasama namin yan kailan. Ayun. Naglalakad, may dalang pagkain kasi nagutom. Daming tao kailan. Sunday, uh, Saturday. Ayun, kasama namin kailan, naglalakad kami. Ayan. Magsisimba, papasalamat tayo sa blessing. Nasa Manaoag na tayo kailan, ayan o. Ito mga kasama namin, ayan, ayan. Ayan mga kasama namin kailan, yan, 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 yan. Daming tao kailan, oh, mga nagpipicture. Dito kami sa loob, ayan. Kung gusto nyo magtirik ng kandila, ayan o. Ayan, yan mga kasama ko. Daming tao kailan, oh, dahil Saturday, Saturday ngayon, ayan oh. Ayun yung mga kasama ko, ayan oh. Dito, dito kailan magtitirak ka ng magtitirik ka ng kandila tapos mag, magdadasal ka, magwiwis ka, ayan oh. Yan mga kasama namin kailan, yan. Ayan mga kasama namin, ayan. Ayan mga kasama namin kailan, oh, nagtitirik sila ng kandila tapos magwiwis ka. Daming tao talaga kailan, ayan, ayan kami, yan, yan. Yan mga kasama ko.
Dito kailan maglalagay ka ng kandila rito tapos magwi-wish ka. Ayan. Daming tao kailan, ayan oh.
And speed of your might.
Nasa simbahan na kami kailan nandito, ang mga kasama namin.
Make it known to men your might and the glorious splendor of your kingdom. Your kingdom is a kingdom for all ages, near to all who call upon him, and to all who call upon him in truth.
Hanggang dito na lang kailan kasi para mag-focus kami sa pagdarasal. Ano. Kasama namin yun.
I choose you from the world to go and bear fruit that will last, says the Lord.
Hanggang dito na lang kailan. Salamat sa panonood. Sana gabayan mo kami lagi, Lord. Salamat sa mga blessings, sa mga pagpapaingatan mo kami sa aming paglalakbay, Lord, sa aming pagpunta rito sa Manaoag. I love you all.